Good day guys, sobrang foggy na naman ngayong araw na ito. Halos hindi mo na makita yung mga nasa kabilang ibayo. Sobrang kapal ng hamog, fog. Hindi mo na makita yung mga ibang kwan dyan. Para na namang nasa Baguio, hindi kaysa matataas na lugar. Sobrang laka, kapal ng fog. Yan. Hindi mo siya makita yung mga ibang kwan dyan. Siguro magtatagal pa hanggang mamaya ito. Mamayang eight. Katulad nung nakaraan. Alas otso na makapal pa rin ang fog. Ayan, parang dyan siya nanggagaling, oh. Dito. Sa sun. Pinanggagalingan ng araw. Halos hindi makita yung araw. Ayun, yung sunrise. Sobrang kapal ng hamog. Yung pinanggalingan natin doon, oh, mahamog na rin. Ayan, parang dyan pa yung fog, oh. Nag-concentrate yung kapal niya dyan sa taas. Saka dito. Ingat na lang yung mga driver sa mga kakalsadahan. Pag ganito dapat naka-open yung kanilang fog light. Kasi pag magkasalubungan, mahirap na. Sobrang kapal ng hamog. Ayan, dyan ang gagaling yung mas makapal. Diyan yung kahamugan. Hindi na makita yung mga nandyan. Today is December twenty-nine, twenty twenty-three.
After a week, yung unang fog na mas makapal dito. Parang ganito din pala yung fog na yun. Sobrang kapal. Yan. Halos pati yung mga ibon hindi mo na makita <laughs> lumilipad. Ayan oh. Pinanggalingan ko kaninang dinaanan. Halos hindi na makita. Thanks for watching, guys. Don't forget to like and subscribe to our channels para updated po kayo sa ating mga ina-upload na mga videos. Thanks for watching.